Nahaharap sa three counts of qualified rape ang isang lalaki na hinuli ng mga pulis sa bayan ng Arakan, kamakalawa. Kinilala ang suspect na si alias Rick, dalawampu't pitong taong gulang na residente ng Sitio Maragpak, Barangay Salasang, Arakan, Cotabato. Sa bayan naman ng Antipas, isang twenty-two anyos na lalaking si alias Dave ang inaresto sa kahalintulad na kaso matapos ding isilbi kahapon ang naturang orden de aresto. Ayon kay Antipas P N P Town Chief, Police Major Rolando Deliera, na nahaharap sa two counts of qualified rape ang naturang salarin. Noong Lunes ay huli din ang isang alias Joe, apatnapu't apat na taong gulang sa Purok Palayan, Barangay Bulacanon, Makilala dahil sa kasong acts of lasciviousness na makukonsiderang top ten provincial level most wanted person. Habang nakarang linggo ay nahuli ang isang alias J sa Purok Lumad, Barangay Poblacion, Magpet, Cotabato dahil sa kasong three counts of rape na makukonsiderang regional level top ten, provincial top six at top one municipal level most wanted person. Ang kuwarenta y dos anyos naman na si alias Aga na nahuli sa Sitio Ipuan, Purok ten A, Barangay Poblacion, President Roxas, Cotabato nakarang linggo ay nahaharap sa kasong five counts of qualified statutory rape. Ayon sa Cotabato Police Provincial Office na ang tagumpay sa pagkakahuli sa naturang mga salarin ay isang patunay ng pagiging epektibo ng Community Police Partnership at ang pinaigting na pagsisikap na bigyan ng hustisya ang mga biktima, partikular na ang mga bata na vulnerable sa pang-aabuso. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.